Ang lamig ng panahon ay hindi sasantuhin nitong ating mainit-init pa na sabaw ng nilagang baka or bulalo. Perfect ito ngayong tag-ulan at samahan pa po nitong masarap na pakwan.
Sarap.
Kayang-kaya talagang talunin ang maulan at malamig na panahon ngayong rainy seasons.
Sarap.
Kaya po mga idol, dahil papasok na po ang buwan ng Hunyo at tiyak tag-ulan na naman, ay ipagluluto ko kayo nitong panlaban sa lamig, ang bulalo. Kaya po mga idol, samahan niyo po ako na panuorin hanggang sa dulo ang aking pagluluto at mamaya samahan niyo ako sa ating tanghalian. Una nga po mga idol ay nilagyan ko na ito ng sibuyas, paminta, siyempre hindi mawawala yung asin, pampalasa nitong ating lulutuin ngayon na ulam. Mga idol, kung patuloy pa rin po kayo na nakasubaybay sa aking pagluluto ngayon, ay iniimbitahan ko po kayo na i-follow nyo po ang aking page na Boss Ampel Vlogs. Huwag din pong kalimutan na i-share ang video na ito para marami pong makapanood. At ito na nga po mga idol, matapos ko ngang mahiwa itong mga repolyo, ay isinunod ko naman itong mga tinatawag sa amin na kuryoso. Pampalapot ito sa sabaw ng lulutuin natin mamaya na ulam na masarap na bulalo. At sumunod naman po mga idol, ay agad ko nang nilagay itong mga kuryoso, pampalapot ng sabaw at ang pampaasim ng sabaw itong batuan. Siyempre mga idol, kailangan na kailangan ng pampaasim ito para mas lalong sumarap itong ating niluluto ngayon na ulam. Inilagay ko na rin po itong mga repolyo at itong siling haba po na pampaanghang ng ating sabaw. At para mas lalong sumarap po itong ating niluluto ngayon, nilagyan ko na ng mga seasonings. Siyempre, itong ating kamatis at mga sibuyas na dahunan para mas lalong maging malinamnam at malasa itong ating niluluto na ulam.
Sarap.
At bago po tayo mananghalian mga idol, gusto ko muna na i-shoutout sina Corina Cornick na nasa Canada, Vilma Alibio from Masbate City, Eliza Soberano, O F W from Riyadh, Angie Mahadas from Palompon, Leyte, Felicitas Grumio from Sultan Kudarat, at kay Teresita Ruaya from Quezon City. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo mga idol. At matapos nga po natin na manalangin mga idol, ito na po at kakain na po tayo at sobrang excited na ako na matikman itong ating masarap na bulalo.
Let's eat, mga idol.
Siyempre, tinikman agad natin mga idol at napakasarap, lalong-lalo na mainit pa po ang sabaw nito, kaya swak na swak at perfect talaga ngayong tag-ulan.
Mm. Sarap.
Kayo po mga idol, ano po bang klaseng ulam na sinabaw ang madalas niyong lutuin kapag ganitong maulan ang panahon?
Mm.
Comment down below po mga idol kung taga saang lugar po kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito. At huwag din pong kalimutan na i-share ang video na ito para marami pong makapanood. Ang ulam nga po mga idol na bulalo or nilagang baka Ay paborito talaga namin dito sa aming probinsya ang Masbate dahil ang Masbate po ay itinuturing na Rodeo Capital of the Philippines, kaya marami pong karne dito sa aming probinsya pagdating sa baka. At ang pag-aalaga din po mga idol ng baka ay ilan lang po sa kabuhayan ng ilan sa aming mga kababayan. Kayo po mga idol, natry nyo na rin po ba na mabisita ang aming probinsya at matikman itong aming paborito na masarap at mainit-init pa na bulalo? At kung hindi pa po kayo mga idol nakapalo sa aking page, ay pakipalo po at mag-iwan din po kayo ng comment. At kung nagustuhan nyo po, pwede nyo pong i-heart itong ating video. Maraming salamat po sa inyong mga idol. At ito na nga po mga idol, patuloy pa rin po ako sa pagkain nitong ating mainit at napakasarap at malambot po ang laman nitong ating niluto ngayon na bulalo. Tapos na nga po ako na kumain mga idol at tinikman ko naman itong napakatamis natin na pakwan na siyang dessert natin sa ating tanghalian ngayon. At kung natakam nga po kayo mga idol sa ating niluto ngayon, ay iniimbitahan ko po kayo na abangan nyo pa po ang mga susunod pa na episode ng aking mga pagluluto. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na panunood nyo sa aking mga video, lalong-lalo na po sa aking mga followers na mga O F W.
Sarap, busog na busog, mga idol.
Maraming salamat po mga idol.